Mag-SONA, nag-inform na siya kay P B B M na, Presidente, sir, ito yung ginawa nila sa budget. Ito yung nasa N E P mo, ito yung plano mo, kung may plano ka ba, ha? Kasi lumalabas kasi ngayon na yung mga proyekto sa N E P, hindi naman pala talaga kay P B B M yan mga kababayan. Okay? Yung mga proyekto na yan na pinasok sa N E P, karamihan pala dyan. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito, uh, mga madaling araw na po, alauna na po ng ma-, madaling araw at welcome ulit dito para sa ba- mga bago pa dito sa ating channel. Welcome, welcome. Ito, pag-usapan natin mga kababayan, ha. Ma hopefully, hopefully mabilisan lang ito. Titignan natin itong uh, mga pahayag ni uh, Mayor Benji Magalong. Siya na po ay nag-resign uh, bilang special advisor ng I C I, I C I or yung Independent uh, Commission for Infrastructure. Okay? So, kasi nga, uh, may mga binabatong issues sa kanya. At ito, titignan natin yung kanyang statement or statements dito. Analyze natin mga kababayan. So, ito nga yung katanungan natin. Hulog nga ba or nahulog nga ba si P B B M sa kanyang sariling mantika or naluto na ba nga ba si P B B M sa kanyang sariling mantika? Yan po, yan po yung sasagutin natin ngayon mga kababayan. Okay, eto. Puntahan agad natin si Mayor Benji Magalong mga kababayan. Okay, eto. Oh, nasa na yun? Wala, wala, wala. Oh, teka lang, teka lang. Nasa... Uh, nawawala. Teka lang. Okay, okay. Ah, ayan. Oh, oops. No, teka lang mga kababayan. Oh, ayan. Okay. Mm, dito mga kababayan, pakinggan natin ha. Uh, mali lang ano, yung link. Kaya maling link lang yung na, na ano natin eh. Ah, uh, na-click eh. Okay. Ah, ito, ito. Pakinggan natin, okay. Mabilisan lang ito.
Weak alibi, pero may rason pa rin sila. May lusot sila. Um, I was really surprised when suddenly I was asked or there was a press conference without even consulting, called for me, and actually hastily arranged press conference. Then suddenly, binabalik na doon that I'm not investigator, I'm just a legal advisor. When in fact, sila naman ang gumawa nung legal advisor and sir,
Ito mga kababayan ha, sino nga itong sila? I-comment nyo dyan na itong, itong tinutukoy ni Mayor Benji Magalong dito, yung sila. Sino nga ba itong sinasabi niya, sila ang may sabi? Okay ha, pag-usapan natin yan.
ng mga mga pronouncement.
Kakayanin ko ba yun eh? Tatanggapin ko pa yun eh. Tatanggapin ko rin na wala akong authority over the P N P C I D G, which is true. But we have the opportunity to, to enter into an M O U. M O U eh, or initiative, M O U with P N P, with uh, forthcoming yung sa N B I, with uh, civil engineers, with uh, I B P, mga lawyers, and volunteers, even with structural engineers. Meron din with uh, watch group, with M four G G, para at least everybody is a whole of the nation approach. Kasi nga overwhelming. One thing that I found out is I, I anticipated that it's widespread. But the level, the depth, and the magnitude is really overwhelming. That hindi mo kakayanin ng isang taon, dalawang taon to investigate because it's in thousands of cases. Sabi ko nga, it became a, a cottage industry. Uh, sa isang probinsya nga lang, eh, sabi mo, isipin mo mga fifty ghost projects, forty ghost projects. O kaya undocumented na mga projects, umaabot sa nine thousand.
Naku.
Sa isang probinsya pa lang yan. Paano pa kaya sa ibang probinsya? At ang isang mga nakikita namin doon is, why is it na ang lumalabas sa N E P for a particular district, one point something million lang ang hinihingi mo? I have the records, or two point five lang sa President's budget. Then suddenly, pag, pagkalabas doon sa G A A, bakit umabot na ng mga twenty-one billion? And nalaman, nakita namin na talagang prevalent yung one doon, yung mga ghost and substandard projects sa lugar niya. So what was the intention? No? Hindi naman, hindi naman tayo tanga.
Oh, ganyan kalakaran mga kababayan, binulgar na, na yan ni V P Sara last year mga kababayan ha, doon sa uh, budget ng DepEd. Yan yung exactly ginagawa ng mga congressman. Yan yung mga binulgar ni V P Sara. At ito, na-discover ni Mayor Magalong ngayon na talaga, ganito pala talaga. Ah, sa D P W H, pinapasok yung uh, pera para doon nila kunin. Okay. Pero ito, uh, ito nga, nagiging confirmation ito doon sa mga lahat ng mga sinasabi ni V P Sara. Ito, tuloy natin.
Nangyayari dito, eh, pinap- lumalabas na tanga ang Pilipino, kaya pabayaan mo na lang sila. Hindi na nila mapapansin yan. Nakakainsulto isipin. Nakakainsulto. Okay. Balikan ko uli yung press con na yan. Nilabas. And then suddenly, sinabi na may conflict naman ako being the mayor and at the same time being a member of the I C I. By the way, I'm not a member of the commission. I'm not a commissioner there. In fact, sila nga yung gumawa ng workaround nun na, na legal advisor investigator.
O, puntahan natin yung press con later mamaya.
Pero inis out na ako noon eh. Tinanggal na nila lahat. And then suddenly, here comes a below the belt naman na accusation na ay dahil merong project si Discaya doon na maanomalyang tennis court. Ay, sobra na yan. Eh, yun ang hindi ko matake. Di ba? Parang pinapalabas mo pa na korap ako. Ay, yan na, mag-aaway na tayo dyan. Ano? Ay, sa una-una, sabihin ko nga, kung bulok ba ako, lalabanan ko yung mga very powerful na tao dyan. Di ba? I, you have to make sure that you have the moral ascendancy bago mo labanan yung mga tao. Otherwise, masisira ka din. So nonetheless, I think I struck a nerve. No? Uh, I don't like to, you know, expound further. But I believe I struck a nerve or several nerves na they panic at kaya ganun na yun nangyari. So,
Uh, tingnan, yan yung pag-uusapan natin dito mga kababayan ha. I struck a nerve or, uh, or I struck A nerves? Oh, kayo na bahala sa grammar mga kababayan ha. Pasensya na sa grammar. Basta I struck a nerve. Oh, or kung plural or marami, nerves. Okay? So, wala tayong pakialam sa grammar dito mga kababayan. Ito lang pag-uusapan natin ha. Sino kaya itong I struck a nerve? Or sino kaya, kaya itong nerve? Bakit ganito yung uh, na reaction dito ni Mayor Magalong? Bakit ganito ka-emotional si Mayor Benji Magalong mga kababayan? Kung titignan ninyo base sa kanyang statement dyan, uh, kahit siya mukhang nawawala ng pag-asa na itong uh, investigasyon ng I C I, kung meron nga ba talagang patutunguhan ito. Yan yung nakikita ko dito sa statement. Wala na, ito patuloy muna natin. Again, sabi ko nga later, puntahan natin yung sinasabi niyang press con. Ito.
I, I would like to end uh, yung aking uh, experience niya sa I C I. But one thing that I can I, I, I can uh, say is that um, there's no transparency. There's no transparency whatsoever. Nakita namin yan ni, uh, ni Secretary Vince. Tinago lahat. No? And they are just so comfortable doing it. They're not afraid. No? Uh, imagine, uh, there's hindi naman lang, hindi man lang nila naisip na paano ang taong bayan. Nakakainsulto pa. At ito nga, lately nga, na sinabi pa na yung, yung, yung involved na congressman dyan, si Zaldy Co, he did not abandon it. It was a sacrifice. My God! Ha? Nagnakaw ka ng bayan, kasi sasabihin mo, it was a sacrifice on your part. And it's not an abandonment. Ganyan na makababa yung standard natin sa Kongreso, Mister Chair. Ha? Ganyan na ba tayo kawalang hiya ngayon?
Nako.
Ha? Manhid. Di ba?
O, sila lang ha, ang walang hiya.
Napaka callousness, hypocrisy.
O, sa Congress lang yan lahat, lahat mga kababayan.
At nakakainsulto sa mentalidad natin Pilipino.
O.
So from there, Mister Chair, uh, please allow me
Hindi, matagal na yung walang hiya yung mga kongresista niyan mga kababayan. Kaya nga inimpeach sila si V P kasi nabubuking niyan sila eh. Ito ha, oh, mag magandang umaga, magandang madaling araw kay Ma'am Matilda Ruiz. O, wala nang iba, sila si Marcos and Remulla. They're six gang members sa Malacanang. <laughs> Ah, ika nga ma'am, ah, Matilda ha, your guess is as good as mine. Okay. <laughs> Ito pag-usapan, kaya nga ito pag-usapan natin mga kababayan kasi ito yung mga statement ni Mayor Magalong dito na um, sila eh, yung kakalabanin natin yung mga matataas, yung may mga ganun siya, may mga ay pangapaturo-turo pa siya ganyan, yung mga statement natin, uh, mga kalabanin natin yung malalaking tao sa taas, ah, di ba? Yung sila. So merong mga clue or may mga signs dito or clue na uh, sina, pinapalabas dito ni Mayor Magalong mga kababayan. Okay? That I struck a nerve.
Okay, so ito po, puntahan natin yung sinasabi ni Mayor Magalong, yung press conference na sinasabi niya. Tapos ito, pag-usapan natin, okay? Eh, stay tuned lang kayo dito kasi discuss natin ito. Ah, bakit yung thumbnail natin sinasabi na naluto dito si P B B M sa kanyang sariling mantika? Okay? So ito, he's not counted in there because he is instructed what to do and who is to be investigated. Oh, yes, ma'am. Okay? So ito, pakinggan natin. Ito pala si Claire Castro pa ito mga kababayan, ha? Pakinggan natin.
Uh, batid po natin at kilala po ng Pangulo ang ambag o naging ambag po ni Mayor Magalong at siya po ay talaga bilang special advisor. So liliwanagin po natin, ang talaga po sa kanya ng Pangulo ay bilang special advisor at hindi po lead investigator or any, any other form of pag-imbestiga. Hindi po siya uh, nakitalaga sa pag-imbestiga at uh, hindi po at wala po siyang uh, work over the P P and siya po ay under sa D I L G. At uh, opo, napakita nga po, medyo question po ang kanyang uh, pagiging special advisor at yung kanyang ginagawang pag-iimbestiga, although hindi po siya appoint as investigator. Um, nadinig po din natin ang uh, kagalang-galang na Mayor Magalong na na nauubos niya or busy siya o kinukulang na oras niya sa Baguio City dahil busy siya sa I C I. Hindi po gugustuhin ng Pangulong Marcos Junior na kailangan ni Mayor Magalong ang mga kababayan natin sa Baguio City.
Oh, ang ganda ng
At uh, kailangan unahin po rin ang uh, mga kababayan natin sa Baguio City dahil siya po ay special advisor. Di naman po niya
ang ganda ng palusot mga kababayan. Ang ganda ng anong tawag ba? Anggulo ng statement ni, ni Auntie Claire mga kababayan. So, pero of course, yeah, pag-usapan natin mamaya.
kinakailangan na ubusin ang oras sa I C I dahil hindi po siya miyembro ng I C I. At ang tungkol naman po sa tennis court na di umano ay maanomalya. At uh, dahil dito po, nakausap po natin ang Pangulo kahapon. At uh, kung may issue po tungkol sa conflict of interest at paglabag sa konstitusyon dahil uh, nagdadalawampung trabaho siya, ang sabi po ng Pangulo ay ipapaaral na ito sa legal team at uh, kung saan po siya maaaring maisama o saan po siya ma- o saan po siya nararapat ay doon po siguro siya pwedeng uh, isama para po hindi makompromise ang independence ng I C I at hindi rin po magkaroon ng violation sa anumang batas.
Ay, imagine yan mga kababayan, ha? Okay, pakita muna natin si Claire Castro kasi paborito natin to si Claire Castro mga kababayan. Oh, anong, eh, in fact nga ito ha mga kababayan, nilaglag nga dito ni Claire Castro si P B B M. Oh, bakit? Kasi ito, nakausap daw niya ang Pangulo, ito daw yung sinasabi. Okay? So kasi nga raw, kunwari, may nadiscovering anomalyang proyekto yung mga Discaya at involved dito si Mayor Magalong. Okay, yan yung pinapalabas nila ngayon. So ito pag, mga kababayan, pag-usapan natin. Ano nga ba? Bakit nga ba nagkakaganito na ngayon? Okay, yun na nga, sinabi ko kanina, itong mga sinasabi ni Mayor Magalong ngayon, sinabi na ito ni V P Sara. Itong mga pinapalabas niya, ito'y confirmation na lang doon sa mga sinasabi ni V P Sara. Okay, nung twenty twenty-four, Exactly September yata. Okay? So kung hindi ako nakakamali ha, sana remember ko mga kababayan. Ang sabi ni V P Sara, yung sa DepEd, yung mga classroom constructions, classroom repairs, pinapasok nila sa D P W H from five billion, ginawang uh, naging twenty-one billion, doon pagkatapos hinihingi yung mga proyekto. Nagalit sila kasi hindi niya binigay. Kasi yun ay para sa, uh, anong tawag nito? Classroom constructions. Okay? So ito ngayon. Ha? Um, itong lahat, inumpisahan itong mga investigasyon nito. Kasi nga mga kababayan, proud last year, proud na proud si P B B M na mayroon siyang five thousand five hundred na flood control projects. Unfortunately, pagkatapos ng SONA, eh, binaha lahat. O yan, hinanapan siya ng taong bayan. O nasa ano yung five hundred, uh, five thousand five hundred flood control projects? Di ba? Ngayon naman, twenty twenty-five, sumabog yung G A A. O, no choice si P B B M mga kabayan, kundi kailangan niyang magkunwari sa harap ng taong bayan. Bakit ko nasabing magkunwari? Kasi, kailan ito sinabi? Sinabi niya ito noong SONA. Imagine niyo mga kababayan, sinabi ni Secretary ng D P W H, Bonoan, ah, na bago pa mag-SONA, nag-inform na siya kay P B B M na, Presidente, sir, ito yung ginawa nila sa budget. Ito yung nasa N E P mo, ito yung plano mo, kung may plano ka ba, ha? Kasi lumalabas kasi ngayon na yung mga proyekto sa N E P, hindi naman pala talaga kay P B B M yan mga kababayan. Okay? Yung mga proyekto na yan na pinasok sa N E P, karamihan pala dyan ay mga proyekto din ng mga congressman at sabihin natin mga senador. O, di ba? Sila lang din pala ang nagpasok dyan. So technically, kung meron man, questionable pa rin. Kung meron man proyekto si P B B M. Pero again, sabihin na lang natin, yung nasa N E P lahat, proyekto ni P B B M. Okay? Yet, nung lumabas yung G A A, ito yung lumabas. Sabi ni Bonoan, sir, ito yung plano mo sa N E P. Ito yung lumabas sa G A A. Ang laki ng diferensya. Sinabi ha, ang tagal na yan, sabi ni Bonoan, before pa magsona. Yet, anong ginawa? Walang aksyon. Anong nangyari? Hinintay pa yung SONA, doon pa naglabas ng statement. May pa sabi-sabi pa, mahiya naman kayo. Ito mga kababayan, inumpisahan niya ng kanyang pagkukunwari. Anong nangyari ngayon? Laglag siya ngayon. Bakit? Oh, kinagat ng Senado, kinagat ng congressman, yung sinasabi niyang mahiya naman kayo.
Akala siguro niya, budget lang for twenty twenty-six ang mamaniobrahin or babaguhin, mga kabayan. Kaya nga, immediately, nag-action kaagad yung Congress na, oh, baguhin natin yung ano, uh, televise natin lahat. Ah, live coverage natin lahat. Para kunwari, makikita ng taong bayan na may action silang ginawa. Yet, hindi napigilan, mga kababayan, oh, sunod-sunod na itong mga expose, Toby Tiangco, Mayor Magalong. Okay, nagsalita na na ito, ito ganito nangyayari sa budget. Di ba? At of course, kasunod dyan, nagdemand na yung taong bayan. So, kailangan na ng Senado mag-imbestiga. Kasi hindi, hindi umubra yung impeachment nila, mga kababayan eh. Kasi kung tumuloy yung impeachment, hindi, ano ah, nilihis nila sana yung usapin ngayon doon sa impeachment, hindi sana dito. Yun yung problema. Hindi natuloy yung impeachment, kaya nakafocus ito ngayon. So nagdemand yung taong bayan, kailangan ng Senadong umaksyon, kailangan ng Congress na umaksyon. Patay si P B B M dito. Kasi, nung inumpisahan yung hearing, mga kababayan, dyan Senado at Congress, no choice sila, mga kababayan, kailangan nilang sundan kung anong statement or anong mga inilabas na mga statement ng kanilang mga resource person. Okay? So yun na nga, nag-umpisa sa pagkukunwari, tinutuo ng Senado, tinutuo ng Congress, tinutuo ni Marcoleta na siyang nag-umpisa kasi siya yung Blue Ri- Senate Blue Ribbon Committee chairperson nung una. At doon na nga, mga kababayan, unti-unti nang lumabas. Sa pang- pangalawa or kung tama pagka-remember ko, pangalawa or pangatlong hearing pa lang, lumabas ng pangalan ni Zaldy Co at ni Martin Romualdez. Oh, inilabas na ng mga Discaya.